Good afternoon, Ma'am Rosalinda. Ma'am, kayo po ay dito naman po sa Pilipinas nakabase.
Opo, opo.
Okay, saan po kayo nakatira, ma'am?
Sa Tanza po.
Tanza, Cavite. Okay, paano niyo po nalaman na pag-alaman na kayo po ay, o yung mukha niyo daw po ay ginagamit pang scam?
Opo. Opo. Ano po, una po may mga nagcha-chat lang po sa'kin na ang dami daw nagpo-post sa'kin na manloloko daw ako, na ang dami ko daw kinuhang pera, gano'n po.
Mm. Mm-hmm. Paano daw po nang scam yung gumagamit ng mukha ninyo?
Ano po, gumamit po ng mga dummy account po.
Mm-hmm.
Tapos yung hapon po akala niya two years na po kami magkarelasyon.
Okay. So gamit ang mukha mo, saan ba to? Sa Facebook or sa Facebook?
Sa Facebook lang po.
Okay, gamit yung mukha mo, may tao na in-scam itong Hapon.
Opo. Opo.
Tapos dalawang taon na kayo magkarelasyon daw.
Opo, akala po nung hapon na ako talaga po yun.
Mhm. Mhm.
Eh, nakikita po nila na yung totoo kong Facebook na hindi naman po talaga ako yun.
Mhm.
Akala, sabi nung hapon, mukha naman mabait to. Pinahanap niya po ako doon sa Veronica po, yung unang nag-complain po.
Mhm. Okay.
Na ano, hanapin nga daw po ako. Eh, malapit lang naman po ako doon sa Veronica, taga Ternate lang naman po yun.
Mhm, mhm.
Tapos ayun na po, doon na po ako nakilala ni Hapon na hindi naman pala talaga ako ganon.
Mhm.
Siya po ang magpo-proof na wala po talaga akong kasalanan sa kanya, na wala naman akong in-scam sa kanya din, na hindi naman po talaga kasi ako yun.
Okay. Paano po nang i-scam itong taong ito, ma'am? Para po alam din ng ating mga kababayan.
Ano po, gumamit po siya ng mga peking I D po, tapos yung dummy account.
Hindi, ano to? Uh, sinasabi ba niya na, oh, ako si Rosalinda, hihingi akong pera?
Ah, ano po, Jennifer Sandig po ang pangalan eh.
Jennifer?
Sandig Velasco po.
Ang ginagamit na pangalan, pero ang mukha ay mukha mo.
Sa akin po, ninanakaw niya po yung mga public post ko po sa Facebook.
Okay. Ah, okay. So, may yung picture na ginagamit, ikaw naman talaga. Kasi meron ngayon, ma'am, yung gene-generate lang eh.
Apo, apo. Mm. Apo.
Iba naman yon. So, hindi po ganon.
Apo.
Picture niya talaga, kinukuha lang nila, tapos yun yung nilalagay niya sa account.
Apo, si Mark Anthony Wright Yap po yung gumamit po nun.
Sino? Sino?
Mark Anthony Wright Yap po.
Sino po si Mark Anthony Wright?
Siya po yung manugang nung hapon na gumamit po nung yung akalang Jennifer Sandig.
Oh, okay. So, kamag-anak mismo nung hapon na nakausap mo na yung nanloko sa kanya.
Opo. Opo, kasi alam nilang mabilis po magbigay yung ano tatay po nila.
Paano niyo po nalaman na si Mark Anthony ang gumamit po?
Ano po, siya, ano po, si Hapon po yung mismong nagsabi kasi siya po yung inuutusan magbigay sa akin ng pera kuno na inabot niya daw po sa akin mismo.
Mhm.
Wala naman po silang ma-proof na mapakitang kung saan nila inabot.
Mhm.
Ganun po. Eh, ang gusto ko rin po talaga makasuhan po yung Mark Anthony Wright Yap sa paggamit po sa akin. Kasi po halos lahat po nawala na po yung client ko sa pagmamassage po dahil di na sila nagtitiwala sa akin dahil manloloko daw po ako.
Okay. Even before this ba, ma'am, kilala mo na tong Mark Anthony?
Hindi po, kahit po yung Japanese hindi ko rin po kilala. Ito na lang po nakilala ko po.
Okay. Meron po ba kayong boyfriend dati na...
Meron, Ano po, meron po akong kinakasama ngayon.
May kinakasama kayo.
Opo.
Baka, ah, usually po kasi yung mga ganyan, ma'am, baka po merong ka- kinakasama, asawa o iba nyo pong kamag-anak na nagkakaroon po ng access doon sa inyong mga litrato.
Opo.
Hindi lang po yung sa public.
Ah.
Usually meron yan, mga kamag-anak na gumagamit.
Ah, sa ano po yun, sa pagmamarket po sa Facebook. Pinopost ko po kasi yung mga picture ko po. Para makahanap po ng client.
Ah, ah, okay. So ikaw mismo ang nagpo-post din na publicly ng pictures mo.
Opo. Sa mga massage group po. Sa mga freelance.
Okay.
Freelance massage po kasi ako.
Sige. So sa ngayon, itong si Chugumaru Motohima po, okay na po kayo. Na-explain niya na sa inyo at na-explain mo na din sa kanya.
Opo. Opo.
Sa ngayon ba ma'am, meron pang ibang nagrereklamo o iba pang naloko na ikaw ang hinahabol?
Eh, wala na po. Yun lang po. Kay Mark Anthony Wright Yap po.
Okay. So ngayon, kaya ka nandito para linisin yung pangalan mo.
Opo. Para linisin ko po yung pangalan ko.
Saan po ba ninyo nakilala itong Jennifer na sinasabi ni Ma'am Rosalinda?
どうやって知り合ったのって。
あ、あの、Facebook が、Facebook。
Facebook daw po.
Sa Facebook. Ila- Kailan niyo po kaya nakilala ito, sir?
いつぐらい？
もうにねんちょっと前。
Ah, mga mag two years na daw po.
Two years ago. So, two years ago, nagpakilala po ba ito bilang isang Jennifer na or...
どうやって、あの、自分で知り合ったかと。
あのね、は、はじめにねんの、あの、ごがつはつか、はごがつちょっと過ぎ、ごがつはつかぐらいかな、過ぎた時ね。
Mga second week ng May.
あ、と、とあの、にせんにじゅうに。
Eh, どうやって自分で、あの、あの、私はこう、どうやって、あの、あの、in-add daw po siya.
あ、友達リクエストだよ。
Ah, okay. In-add siya, tapos?
In-add daw po si Motojima. Kaya in, inan daw po niya i- inaccept.
Okay. So, nagkakilanlan sila. Nagkaroon po ba sila ng relasyon? Romantic relationship, ma'am? Tama ba?
Parang mutual understand, parang M U po kasi nakakausap lang daw ni Mito- Motojima si ah, yung Jennifer, ngayon sa account na Jennifer, sa ano lang, telepono lang, hindi sa video call.
Mm. Mm-hmm.
Video call mo, shita koto nai desho?
ないないないない。
Hindi daw po niya naka-video call.
俺、クエスチョンしたんだけども、仕 事が忙しいとか。
Pero sa phone, ma'am, sa fo- voice call po, nakakausap niya.
Ano, do, 電話 だけ?
電話、電話は、でメールだ、メールがほとんどメール。
Mail だけ、話したことある？声聞こえた？
あの、ボイスメッセージだけだ。
Voice message lang daw po, sa ano lang daw, chat lang.
だから、なん、な んでって、でも、なんでって俺が言ったのね。なんでビデオコールできないのって。そうしたら仕事が 疲 れ、ちょっと待 って。
Bakit daw, tinatanong daw po niya, bakit hindi daw siya nagpapa-video call?
Mm-hmm. Ano pong sinabi sa kanya?
あの、なんで仕事が疲れてるから、ね、ちょっ とごめんなさい。
Ah, nan, nan, nan ano?
後で仕事がつか、仕事で疲れてるから、待って ね。 こ ういう話。
Kasi pagod daw siya sa trabaho, kaya,
So in two years, tama ba Ma'am Grace, in two years ay hindi po niya nakita ni Anino nitong um, babaeng ito, tama ba?
Apo. Opo. ということは、にねんぐらいに会ったことないよね。会ったことないよね、にねんも。
あ、会ったことないよ。全部マ ーク だから。
Hindi daw po niya nakita kahit isang beses.
全部マーク が入ってる。
Okay. Paano po nagsimula ma'am yung pagkuha po ng pera kay ah, Sir Chugamaru?
Ah, いつから、お金を取ったのが始まったのいつぐらい？
うん。
えっとね、そこにも全部、トルコにも全部送ったよ、俺ね、メールを。もうろくがつぐらいから。
Mga June by June daw po nag-start yun.
うん。
This year lang, ma'am.
Ah, re, ano, kore kyonen ya ne.
にねんまえ。あ、にねんまえね。
Ah, mga two years ago pa po ng June.
Ah, okay.
Halimbawa, yung two years ago ng May, nakilala niya, tapos
Magkano po ang nakuha kay Chogomaru?
あ、メイ の、maybe, maybe。
nag-start mga, mga after two, one month mahigit, ganon.
Okay, mga magkano po ang nakuha sa kanya, ma'am?
Mga daitai ikura gurai tte.
何が全部、な、全部で、あ のね、だから、あ
Zenbu de. Sono, sono Jennifer, ano, si, yung kay Jennifer lang po ba?
Yes, yes, yes.
の、ジェニ、ちょ
Yung kay Jennifer po.
Yung ah, Jennifer dake wa daitai ikura gurai.
あ、あのね、ジェニファーはね、本人にはね、だいたいろくまんかななまんぐらい。でも、アテが、
four million?
うん。
ほら、ロサリ ンじゃなくてなんだっけ、アテ、アテがいるって、面倒さね、テファに、フテハに面倒さ。
Tama ba ang dinig ko?
そこのとこにお金送った、あなたも言ったでしょ。
違う違う。だからそのジェニファー、ジェニファー・メンドーサの方にいくら大体全部いくらで、one hundred thousand daw po.
じゅう、じゅうまんぐらい。じゅうまん円。
Tap, ato wa?
Yung total na yan.
あとは全部、あ、あとは全部で、あの、ぜ全部であの、five million、five hundred、five hundred thousand の、トータル。
Ano, それ全部土地の土地はAh, nasa five hundred thousand daw po.
笠間の、あの、で、あの、面 倒さ。
Okay. So, ang total, ma'am, na naibigay niya is five hundred thousand since two years ago. Tama ba?
Opo.
Para saan daw po gagamitin yung pera, ma'am?
So no, an- hindi, hindi naman po yun ano, hindi naman po minsan na five hundred thousand.
Oo, accumulated yan. Tama ba?
Ah, para parang ganon. Mga, ano, okane ko toki, nan, do yatte you know? Te.
あ、違う。だからメールで、あの、お金が足んないからちょっと助けてくれとかね。
Ah, parang yung pag sa, sa chat po is, ah, ah, kulang yung pera ko, parang ganon, humingi ng tulong, parang padalan mo ko, ganon.
Oo. At ito nga, pinakita ni Sharia, no, may nakalagay dito sa uh, chat nila before. Sabi, love, get na money. one million two hundred ninety thousand only love. I'm scared.
Oh, yun nga po yung nagkaroon sila ng transact na yung, yung markdown na iya, yung kumuha daw siya ng pera ng one point three million na i, eh, na-release daw niya doon sa, sa political doon sa may Tarlac na one point three million, tapos ibibigay daw niya kay Jennifer sa account ni Jennifer, dun sa ano kay Jennifer daw.
It's big money. Aha.
Pero wala naman silang ebidensya na bali po nagkaroon sila ng transact nung ano nung kasi nag, parang nag-aano yung invest si Motojima doon sa manugang niya ng pera para yun sa meron daw kasing ginagawang construction sa may Tarlac.
Oh, so binigay niya kay Mark yung pera, tama ba? Sabi mo. Oo. Oo. Oo.
Tapos doon daw may, may kasi meron daw nagkaroon ng ng project nga daw yung, uh, yung art, yung Mark Anthony. So nakakuha siya bago siya ma-release yung one point three million, kailangan nakakuha pa siya ng Kung magkano pa dun kay Motojima para mai-release daw doon yung one point three.
Mhm. Mhm.
So nagkaroon na nga daw ng releasing na yon, yung one point three na yon, na iaabot daw kay Jennifer para ipadala kay Motojima.
Okay. Mm-hmm. Na hindi naman inabot. Na, na hindi niya inabot, ever.
So wala naman daw pinakita na ebidensya na inabot sa ganong lugar or pinakita yung pera na ito na yung pera para ibayad mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala naman daw ganun nangyari. Basta sinasabi lang sa text na, o inabot ko na kay Jennifer yung one point three million.
Naibigay na.
Ito naman si Jennifer, ang sabi ito, one point two, one million two hundred ninety thousand lang ang hawak niya. Ganun po.
Oh, okay. Ma'am Grace, pwede bang itanong mo din, ano? Paano niya nalaman na itong si Right Mark Anthony Yap, naka-live-in partner pala ng anak niya, yung nangunguha sa kanya ng pera?
Oh, na yun. Yun po yung ka-transact niya.
Jennifer.
Yun siya, ang, siya mismo ang ka-transact niya, yung manugang.
Ma'am Rosalinda, tama ba pagkakaintindi ko?
Opo.
Ang nagpe-pretend na Jennifer ay si Right Mark.
Si ano yung Mark Anthony Wright yan.
Okay, ayun daw ang sinabi kay Rosalinda. Paano po nalaman ni Chugumaru Motojima?
Yun na, nagkaroon na ng ano doon kasi nag, ano na si, bakit nagkaroon na meron ng after nung bangko na transact daw nila is nagkaroon ng holdapan, patayan na. Doon na pinaano sa akin ni Motojima na pakitanong mo nga kung merong gantong naganap na aksidente. Sinatanong niya na sa akin kasi oh, after nun, hindi nag-chat yung Jennifer eh, sa kanya.
Mm-hmm. So wala na, hindi na nagparamdam yung Jennifer at all.
Ah, hindi na nagparamdam.
Okay. So paano na-involve si Mark Anthony doon? Na siya pala yung nagchat-chat siya as pretending as Jennifer?
Ma'am, ah, bali po sa pagkukwento ni Motojima sa akin, kasi wala naman, yung, po, yung Jennifer, ang nakakaalam lang doon si Mark nakakilala.
Oo. Mm.
Ang, yun ang laging sinasabi ng Mark.
Mm-hmm. Okay. So wala naman kayong actual knowledge or proof din na si Right Mark yung mismong nagtatype.
Mm-mm.
Kumbaga hindi nyo talaga na-discover.
Oo, wala naman. Na, doyatte, ano, ma, sore ga Jennifer ga, ano, Mark ga yatte ru koto ga, mo, sore wa, soko made wa shiranai yo ne.
知らない、知らない、知らない。
Ay, hindi naman daw po niya, wala man daw po proof na ganon.
Oo. Pero hindi, hindi nyo na din po napaamin itong si Right Mark?
Eh, hindi po maamin.
Wala po. Wala din siyang sinabi na saan napunta.
Hindi po, parang hindi na po siya, ano, Mark ni, ano, ate, henji shitenai yo ne, mo.
なんだ、だごがつの、その hold up になって、 hospital 行ってから、それからもう、マークの方でカットしたから。
Anata ga? Anata kara?
で、マーク、マークはこの、あ、この、フェイスブック のカットの。
Ah, hindi, hindi na daw niya sinasagot si, si Motojima ni Mark.
Ah, so wala na din kayong contact. Pero kayo, Ma'am Grace at uh, si Sir Motojima, ito pong si Ma'am Rosalinda Vinoya na ito po, video niya, yung actual po niyang itsura ngayon. Nakita niyo po yan doon sa mga post doon ng Jennifer. Itong mukha ni Ma'am...
Ah, bali, hindi, kinukwento lang po sa akin ni Motojima yung mga nangyari, yung mga nangyari sa kanya, yung ganyan.
Mm-hmm.
Kasi nga po, eh, wala naman siyang mapag-anuhan na magta-translate, ang nakakaintindi masyado sa mga gusto niya ipahiwatig.
Mm-mm. Pero ito po ngayon na nakikita niya si Ma'am Rosalinda sa video, ito po ba yung tao? As in yung mukha po ba ni Ma'am Rosalinda yung nakipag-transact sa kanya at nag-add sa kanya?
Ah, so, oo, opo, kasi pinapakita niya rin po, isinensend niya po sa akin yung mga picture na pinadala nung, Rosa, nung Jennifer, na picture niya, kamukha nga po ni Rosalinda.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung boses po, hindi po ba niya maalala, ma-recognize?
Ah, hindi, Koi wa isyo?
大体声は一緒。うん、同じ。お 一回ね、ボ イスメッセージね。
Ah, yung anong hawig daw po sa voice, yung, yung boses daw hawig daw po.
あ、いん
Ah, hawig din sa
Sa,
でいんで、いんでいんで、いんで違う、いんで今、
boses.
ah, nani?
今、今。
Ah, iba daw po.
違う違う 違う。
Dochi?
わかんない。今の、あの、ぜあのロサリンダの声とは全然違う。俺はあの、テープレコーダーで聞いただけ、ボイスメッセージを。ちょこって。
Yung voicemail lang po ang kasi pinapadala sa kanya, yung sa narinig niya sa voicemail, tsaka yung nakausap niya si Rosalinda, hindi daw po magka-boses.
Mm-hmm. Hindi talaga sila magka-boses.
Ja, koi ga chigau toいうことね。
だって声は今のロサリンダと違うよね。
Ah, iba daw po, iba daw po yung boses.
Okay. So wala talagang, uh, so, kumbaga, si Sir Chugomaro, ang sinasabi niya, yung itsura magkapareho pero yung boses ni Ma'am Vinoya, hindi talaga siya yon.
Opo.
Okay. Sige po. Uh, para po sa mga nakikinig, ano, at para na rin po sa kaalaman ninyo, Ma'am Grace and Sir Motojima, uh, we're trying to contact Mar- Mark Anthony Yap, yung uh, allegedly gumagamit nga daw po ng mukha ni Ma'am Rosalinda at uh, nagpretend as Jennifer at pati na rin po yung anak ni uh, Sir Chugomaro. Pero wala pa rin pong sagot hanggang ngayon. Si Sir Chugomaro po ba, maski po yung anak niya, hindi na po niya makontak?
Ano, henji nai te, Mark. De, Naomi mo henji shinai te, dou suru?
あの、今、今だから自分が悪いと思う、ナオミはまあ仕方がない。
Mm.
マークは本当に自分が嘘言ってるから怖くて出らんないじゃないの。電話よこさないんじゃないの。
Ah, sabi naman po ni Motojima, ah, hindi, wala na daw silang transact nung Mark, pero yung anak po niya nagta-transact. Pero sabi naman Motojima, kung wala daw kasalanan yung Mark, ba't hindi niya masagot yung tawag?
Hindi, I mean, nagko-contact pa ba siya, ma'am, doon sa anak niya? Para malaman din natin.
Kahapon po nabanggit sa akin yung Sugumaru, nagkokontakan pa sila ng anak niya.
Oh, yun naman pala.
Nasasat na gusto daw kausapin, kakausapin daw muna nitong anak si Mark.
Mm.
Ah, until na wala naman pong balita na.
Wala pang balita. Okay.
Mm-mm.
Magandang hapon po, Police Colonel Aberia, sir.
Yes, ma'am. Magandang hapon po. Ganon din po sa ating mga tagapakinig.
Opo. Yes po, sir. Nakatutok po kayo simula kanina nung nakausap po natin itong si Ma'am Rosalinda at uh, narinig niyo po ang kanilang mga nabanggit kanina. May nagpe-pretend nga daw po na siya si Rosalinda Vinoya uh, using her face, pero ang pangalan po ay Jennifer. Ano? Paano po kaya halimbawa na nabiktima ang isang tao ng uh, ganito pong scam, ano po kaya ang kanilang unang step para po maiwasan yung mga ganitong sitwasyon, sir?
Uh, ganito po yan kasi dalawa ang biktima po natin dito eh. Isa sa identity theft at saka isa doon sa online scam.
Mm-mm. Opo.
So ngayon, ang unang ano natin dito is hahabulin natin doon sa online scam muna para mapinpoint natin kung sino talaga ang suspect.
Okay. Ka-
Ah, kumbaga, kailangan magreklamo muna ng Japanese client natin ng ah, swindling estafa, online swindling estafa.
Mhm. Mm-mm.
And then, para makapag-file naman po ng ah, ano, makapag-file naman po ng ah, identity theft ah, itong si Ma'am ah, Rosalinda, eh kailangan niya ng ah, supporting affidavit galing kay ah, ano, galing sa Japanese client natin para mag-corroborate doon sa complaint ni Ma'am Rosalinda.
Mhm. Yes, na sinasabi niya na hindi nga daw po siya yung ah, si Jennifer, ano? Pero Police Colonel Aberia, paano po ba nagiging sistema ng ating ah, anti-cybercrime group dito?
Tama po.
Kaya po ba na matrace natin yung mga messages? Kasi nagkakaroon lang po sila ng kontakan doon sa Facebook Messenger, sir. So, may paraan po ba na matrace po natin kung sino ho talaga yung nagpapadala ng mensahe?
Ah, medyo dito sa ano, sa pag-trace ng messages, medyo alanganin tayo dito, ano.
Mhm.
Pero considering na may ipinadalang pera, ang unang tutumbukin natin ah, kung kanino ipinadala ang pera.
Opo.
Kasi yun din ang presume natin na siya ang author ng mga messages. So maiko-connect natin ito doon sa ano. So ang una nating habulin is yung taong pinadalhan ng pera.
Mhm.
So kailangan natin makita, kailangan natin makita yung receipt ng pag uh, money transfer kung kanino ipinadala.
Tama, tama. Mhm. Mhm. Eh paano ho kaya, sir? Ah, eh, ito po ay hindi naman po unang beses na nangyari ano na nagkaroon ho ng identity theft. Kinukuha lang yung mga pictures sa Facebook or sa kung saan man pong social media platform. Paano ho kung ito ho ay isa palang malaking sindikato? Meron po palang mga behind dito na mas malaking organisasyon pa.
Opo, hindi ho malayong ah, may mga ganun, ano po.
Mm. Ano kayang pwede nating gawin?
Kaya sa ating mga ano, hindi, pagdating sa mga kuan natin, sa mga F B users, dapat ah, pinipili nila talaga yung mga friends, ah, friends nila at dapat familiar sila.
Mm.
Pangalawa, dapat nakalock yung profile nila para hindi mananakaw yung mga photos nila.
Mhm.
So para ma-secure yung mga photos nila, kagaya ng nangyari kay Ma'am Rosalinda, nag-grab yung photo niya, nagamit.
Mm, kasi naka-public daw po sir ano at ginagamit din niya sa kanyang pangkabuhayan.
Opo, opo. Opo.
So, ang atin pong anti-cybercrime group, hindi hindi po matitrace yung mismong messages kung saan ho nanggaling, pero ang una ho natin gagawin, ititrace ho yung pera kasi may transfer ng pera.
Opo. Yun po, yun po, yun po. Kasi sigurado, siguradong tao po kasi ang pinadalhan dun eh.
Oo, para kasing dalawang tao yata ito eh.
Yun po ang madaling ano, yun po ang pinakamadali. Opo.
Oo, parang dalawang tao ito sir, pinadala doon sa ah, kinakasama ng anak niya nitong hapon at pinadala din doon mismo sa Jennifer.
Opo, opo, ma'am.
Oo. So pag ganun ho, mm.
Pero yung sa ano, ma'am, yung sa Facebook, ma'am, kung avail, kasi so far sa pagsusus-conduct namin ng social media investigation, hindi na available yung profile, ma'am eh.
Mm.
Pupwede din sana, pupwede tayong imbestigahan namin, titingnan namin kung may mga leading identities do, identities doon na nakalink, number or email addresses.
Opo.
So po, yun ang po pwedeng makapag-lead sa atin na pwedeng ma-identify natin yung ah, account owner.
Oo. Is there a way, uh, Police Colonel Aberia, kasi syempre uh, ito pong mga so- social media platforms na to, they have uh, some sort of verification on their end din. So, is there a way na malaman natin yung details na ginamit uh, during the creation of the account uh, nitong Sandig Velasco na ito?
Ko po. Ito po yung
May may way kaya na maano natin ang Facebook or ang iba pa pong social media platform to provide us details doon sa creation po ng account?
Kadalasan, ma'am, hindi nagpo-provide ng data ang ano eh, ang Meta.
Oo. Siguro yun, sir, ang ah, pwede natin gawing anggulo, no?
Pagdating sa
Kasi pag hinanap mo yung Jennifer Sandig, marami siyang iba-ibang account sa Facebook. So, definitely, um, iba-ibang I D ang ginagamit nito.
Yes, ma'am.
Kasi if, if I understand correctly, pag gumagawa ka naman ng ah, F B account or kahit ano pong social media account, ah, tatanungin birthday mo, pangalan mo, or baka yung iba pa hinihingan ka ng I D, ano. So, ah, siguro baka maaari po na makipag-coordinate tayo with the, the social media platform para po makuhaan din natin ng detalye itong account na nang scam doon sa Hapon.
Yes, ma'am, gagawan po natin ng paraan. Kung kahit ganoon ang nagiging sitwasyon namin with Meta, gagawan pa rin natin po ng paraan yung problema ni Ma'am ah, Rosalinda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Basta mag, ah, fi- mag-file lang po siya ng formal complaint para may basis kami mag-reach out kay Facebook.
Yes, oo. Kasi especially if there's a court order, we can request the court naman to issue yung pagsabpina kung halimbawa kinakailangan talaga ng mga details na sinasabi ko para matuntun talaga kung sino yung gumagamit ng account. Kasi mahirap din na sabihin natin na si Ma'am Rosalinda nga yun kasi wala din naman basihan si uh, Chugumaru. In fact, ang sinasabi nga niya, magkapareho ng mukha pero magkaiba po ng boses. O baka naman mamaya, sinasabi ko nga kay Ma'am Rosalinda, mamaya kamag-anak mo pala ma'am, hindi mo lang din alam, di ba? So, ah, maigi po siguro na matrace back din natin kung sino kaya yung gumawa ng account na yon at definitely kung nag ah, corroborate din po yun doon sa nag, pinagtransferan ng pera, eh mahanap natin, matuntun natin kung sino talaga yung nanloloko, di po ba?
Opo nga.
Sila nga po yung pinag-aabutan ng pera.
Tama po, ma'am. Tama po. Si- ah, papuntahin lang po natin si Ma'am Rosalinda sa, ano, sa opisina natin at ah, tutulungan natin at gagawin natin ang ah, mga dapat natin gawin para matulungan siya.
Okay. Sige po, sige po. At ah, maraming salamat po, Police Colonel Colombo Alan Aberia. Sir, papupuntahin na lang po namin si Ma'am Rosalinda. Sasamahan din po namin siya para makapag-file na po siya formally ng complaint. At maski na rin po si Sir Chugumaru Motohima. Ah, at kasama po yung kanyang interpreter, sasamahan din po namin kung makauwi po siya dito sa Pilipinas para makapag-file na po ng complaint. Salamat po.
Opo, ma'am. Welcome po. Welcome po.
Sige po, salamat po. Ma'am Grace, pakisabi po ano na kung ano po yung mga documents, kagaya ho nung pinakita sa akin ni Shari kasi na-submit nyo na nga daw po yung ibang dokumento dito.
Complaint po na
Pakiipon po yung mga dokumento at ah, tutulungan po namin kayo na maghain ng reklamo kung desidido ho si Sir Chugamaru Motohima na ah, umuwi po dito at magpaimbestiga po tungkol po dun sa nawalang, nawalang pera sa kanya.
あな たフィリピン帰れる？
まだいや、く、くがつじゃないと帰れない。
Sep- mas, by September pa daw po siya makakauwi.
Ah, by September pa. Pero kung ah, meron naman po kayong mga details, ma'am, pwede naman po on his behalf makapagpa-investigate po tayo. Halimbawa, ma'am, ito pong mga bank transaction. Kung halimbawa po may bank transaction dito kay...
GCash po yata, GCash.
O, kung may GCash, um, ano nga yun, reference number, di ba meron yun yung
GCash ペレだ。
Opo.
dina-download?
Meron po mga, mga, ano, mga screen, screenshot po meron.
I- Oo, bukod po sa screenshot, baka meron siyang bank slip or any form of proof.
Ano, ginko wa nai?
Oo, kung magkano.
誰の？
Ginko wa nai?
何の銀行？
GCash ka nai no? Okuru toki, okane.
あ、お金の時は GCash は、俺は銀行は送ったことないよ。あの、多分 前は、
Ah, GCash lang daw po.
Sasamahan po namin kayo sa P N P Anti-Cybercrime Group para main-, masum-, masimulan na rin ho nila yung kanilang investigasyon. Pagka ho ganun, ma'am, pwede naman ho kayong pumunta ho sa P N P Anti-Cybercrime Group kasi kagaya nga ho ng sinabi ni Police Colonel Aberia kanina, no, ah, yung mga ganyan ho, eh, kailangan ho nilang i-trace back yung pera, kung sino ho yung gumawa ng account para malaman sino talaga yung nanloloko.
Opo. Eh, ma'am.
Ganito na lang, ma'am, ah, Rosalinda, siguro pagka pumunta ho tayo sa P N P Anti-Cybercrime Group, i-coordinate na din natin kung baka meron po silang maibigay sa atin na assistance pagdating ho sa inyong security. Baka meron ho silang pwedeng pagbantayin or, ah, palibutan ho yung inyong bahay, pati ho sa inyong barangay.
Opo.
I-coordinate na rin ho natin yan kung meron ho talagang imminent threat sa inyong buhay, pwede naman hong gawin yon.
Opo.
Ang priority ho ninyo, kagaya nga ho ng sinabi ninyo, eh, wag na ho kayong ma-involve dito sa nangyayaring scam gamit ho yung inyong muka. Hindi po ba?
Opo.
So, ah, mas mahal, maganda po na ipaalam po muna natin sa publiko. Eh, ito na ho ang pagkakataon nyo, Ma'am Rosalinda, na, ah, sabihin ho sa kanila na hindi ho kayo involved sa scam na ito or kung ano man hong pinagagamitan pa ng inyong litrato.
Sa mga tao pong gumagamit ng aking picture o sa mga Facebook account po na gumagawa ng dummy account, please lang po tigilan nyo na po. Kasi po nadadawit po ako sa mga ganyang kalaking pera na hindi ko naman po talaga ginawa at hindi ko naman po in-scam.
Mm.
Yun lang po. Maraming salamat din po sa Raffy Tulfo in Action na nalagay po ako dito sa ganito po. Kay Chugumaru Motojima, maraming salamat po kasi ano, tinulungan nyo rin ako na i-prove na wala talaga akong kinalaman sa ganyang pag-i-scam.
Mm-mm.
Yun lang po, maraming salamat po.
Arigato. Arigato って助けてくれて、こんなこと、誰がしたことはね。
オーケー。うん、オッケーオッケー。
あの、マイクに、
おそれシンプル。おうおう。
違う、なんか言い、言いたいことありますかと。
俺、俺が、あの、なんでね、俺のね、あの、で電話を、あの、カットしたり、ね、メッセンジャーをカットしたり、メッセンジャーを全部今日カットしたの。
え何
あれ、できんすな。
Bakit daw, bakit daw binlock ni Mark si Motojima?
Ayan ho ang hindi ho natin masasagot sa ngayon, madam.
それが
At para naman po kay Sir Right Mark Anthony, paano kung kayo ho ay nanonood? Maaari po bukas ho ang aming tanggapan dito sa Wanted sa Radyo para kunin ho ang inyong pahayag kung meron ho kayong naisabihin dito ho sa mga paratang laban sa inyo. In any case, ah, Ma'am Grace, nasabi ko na ho, nabanggit ko na ho yung gagawin natin. At Ma'am Rosalinda, ganun din ho sa inyo.
Opo. Sige po.
Pasasamahan po namin kayo sa P N P para po masimulan na natin.
Maraming salamat po. Sige po.
Salamat din po.